Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dinaluhan at patuloy na ipinakita ng halos labing limang libong deboto ng Poong Nazareno ang ginanap sa taunang Thanksgiving Procession sa Quiapo, Manila. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Millie Borja.
Halos fifteen thousand deboto ang dumalo sa taunang Thanksgiving Procession para sa itim na Nazareno sa paligid ng Quiapo Church noong Sabado ng gabi. Nag-umpisa ang paglarga ng imahe ng puon bandang eleven forty-five ng gabi ng Sabado sa Plaza Miranda matapos ang communal praying of the Rosary. Naibalik naman sa Quiapo Church ang Black Nazarene bandang two ng umaga. Sa ulat ng simbahan, sinunod naman ng mga deboto ang kanilang pakiusap sa pwesto na dapat sundin sa paligid ng andas ng imahe. Samantala, walong minor medical cases ang naitala sa naturang Thanksgiving procession, habang wala namang naitalang problema kaugnay sa seguridad ng mga dumalo. Narito naman ang schedule ng mga gawain para sa pagdiriwang ng Nazareno, kabilang na ang ruta para sa traslasyon.
Sa kaugnay naman na balita, ilalabas naman ang bagong disenyo ng andas para sa Traslasyon twenty twenty-four sa mga susunod na araw. Ayon sa Manila Police District o M P D, binago ang disenyo ng andas upang mas makita ng mga deboto ang imahe ng Poong Itim na Nazareno. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Nicole Lopez.
Nagkaroon ng pagbabago sa disenyo ng andas para sa nalalapit na traslasyon sa January nine. Sa panayam ng Magandang Umaga Pilipinas kay Police Colonel Arnold Ibay, Direktor ng Manila Police District, nakatakda ng ilabas ang innovated na disenyo ng andas sa mga susunod na araw. Ayon kay Ibay, binago ang disenyo ng andas upang makita ng mga deboto ang imahe ng Poong Itim na Nazareno.
Tuloy ang pinalagay nun.
Uh, we, we still have to ano, we still have to see the final design ng yung binabanggit ninyo.
Oh, alright.
Pero as announced by as announced by the church, uh, nagkaroon po ng innovation dito sa darating na dito sa, yung innovation yung andas, no?
Oh, okay. Mm, mm, mm.
Kasi ang tema po kasi na sinasabi ng uh, simbahan is gusto pong makita daw, gusto makita ng mga deboto ang Nazareno.
Simbahan. Oo.
Kadalasan po kasi nasasampahan, puro tao na po nakapaligid sa Nazareno sa taas.
Oo. <laughs> Iputa na lang ng krus yung nakikita eh.
Gusto po nila ng mga <laughs> opo, bisa, bisa mga tao, yung mga ando na, yung mga nakasampa na. So ang uh, ang tema po ngayon ay eh, gusto daw na, gusto namin makita si Jesus, yun ang sabi po ng simbahan.
Mm.
Para ma-prevent po yun, ay mag nagdisenyo sila ng uh, nagdisenyo sila ng andas na talagang ang nandun lang po.
Mm, mm, mm. Kaya lang,
Una rito, iniulat ng M P D na gagawin ng bulletproof ang andas kung saan isasakay ang poon. December thirty pa lang nang mag-umpisa ang mga aktibidad sa traslasyon sa paraan ng Walk of Thanksgiving. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Iniulat ng Bureau of Customs ang paglakas ng kalakalan sa mga port sa bansa. Ayon sa B O C, base ito sa lumalaking kita ng kagawaran sa nakalipas na taon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Patunay daw ng masiglang kalakalan sa mga port sa bansa ang lumaking kita ng Bureau of Customs. Nitong twenty twenty-three ay nalampasan ng B O C ang revenue collection nito na higit nine hundred billion pesos. Sa Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Customs spokesperson Attorney Vincent Maronilla na ang Manila International Container Port ang may pinakamalaking ambag sa kanilang koleksyon na nasa tatlumpung porsyento. Sunod ang Batangas Port na nasa twenty-five percent at ang Port of Manila na nasa eighteen hanggang twenty percent. Tinukoy naman ng opisyal na lumakas ang kalakalan at lumaki rin ang koleksyon sa mga puerto ng Cebu, Davao at Cagayan de Oro. Dagdag rin anya ang mga aktibidad sa Subic, Legazpi, Tacloban, Iloilo at San Fernando. Ayon kay Maronilla, nakatulong sa paglakas ng economic activities sa mga nabanggit na lugar ang pamumuhunan hindi lang ng gobyerno kundi ng mga lokal na negosyante sa mga port. Para ngayong twenty twenty-four, itinaas na sa one trillion pesos ang collection target ng ahensya. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapaglabas na ng higit seventy billion pesos ang G S I S para sa mga lending o loan program nito. Sa ilalim ng programa, malaking tulong raw ito sa mga manghihiram na magkaroon ng mas mababang interes. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakapaglabas na ng seventy point five bilyong pisong halaga ng loans ang G S I S o Government Services Insurance System sa ilalim ng Enhanced Loan Program nito na Multipurpose Loan Flex o M P L Flex. Ayon kay G S I S President and General Manager Wick Veloso, mula nang umarangkada ang M P L Flex noong Setyembre hanggang December twenty-one, twenty twenty-three ay nabenepisyohan na nito ang nasa two hundred fifty-eight thousand borrowers. Sa ilalim ng programa, ang mga empleyado ng gobyerno na nakapagsilbi na ng isang buwan ay pinapayagan na mag-loan ng labing-apat na beses na mas mataas kumpara sa kanilang buwanang sahod, pero may maximum limit na limang milyong piso. Dagdag pa ni Veloso, maaari itong bayaran sa loob na labing limang taon na mayroon lamang anim na porsyentong interes. Naniniwala si Veloso na sa pamamagitan ng M P L Flex, maraming empleyado ng gobyerno ang matutulungan sa pagsisimula ng negosyo, investments, o kaya'y planong pagbili ng bahay at lupa.
Malaki ang pasasalamat ng mga pasahero sa extended na biyahe ng mga non-consolidated jeep sa lungsod ng Pasig. Napawian niya nito ang pangamba ng ilan sa pagkawala ng masasakyan jeep at ang tuluyang pagmahal ng pamasahe. Ang mga detalye tutukan sa report ni Adniel Parosa.
Laking tuwa ng mga pasahero ng tradisyonal na jeepney biyaheng Pasig hanggang Taguig Pateros na extended ng isang buwan ang pamamasada ng mga ito. Lahat kasi ng jeep dito sa Pasig Palengke Terminal ay hindi consolidated o hindi nagsuko ng kanilang prangkisa para bumuo ng kooperatiba sa P U V Modernization Program. Ayon sa mga ginang na nakapanayam ng D Z R H News, pangamba nilang mawalan sila ng masasakyan malapit sa kanilang mga tahanan at tuluyang magmahal ang pasahe sa tinaguriang hari ng kalsada.
Mahirap po matanggal sa amin yung jeep. Ito lang ho kasi ang bumabiyahe sa amin eh.
Sa lugar ninyo.
Sa Rota lang po. Tipas po, tsaka Pasig.
Oo.
Kasi mahirap din po na walang jeep eh. Kung papunta ng iba.
Mm.
Mahirap din. Tapos tataas na lang ng pamasahe.
Batay sa Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash fifty-two ng L T F R B, papayagang bumiyahe ang mga non-consolidated jeepney sa mga rutang wala pang sixty percent ang mga nagpapatala. Pero ayon sa leader ng board members ng T P P Joda na si Jose Mamongay, maninindigan sila kontra consolidation kahit matapos ang palugit at pagpapaliwanag sa kanila hanggang Enero trenta y uno.
Mamamasada pa rin po kami dahil yan po ay uh, serbisyo publiko at yan po ang bumubuhay sa aming pamilya. Paano pag nagkaulihan? Pag nagkaulihan, bahala na po yan.
Meron kaming karapatan para mabuhay bilang isang Pilipino.
Natapos na ang consolidation deadline itong huling araw ng twenty twenty-three at nakabinbin pa rin hanggang sa ngayon ang hirit ng Transport Group sa Korte Suprema para tuluyang suspindihin ang nasabing programa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinag-aaralan ng Department of Health ang muling pagbili ng bakuna kontra COVID nineteen. Ito ay kasunod ng pagdedeklara ng World Health Organization bilang variant of interest ang Omicron subvariant na J N one. Tutukan ng iba pang detalye sa report ni Kyle Bulyas.
Pinag-aaralan ngayon ng Department of Health ang pagbili ng panibagong bakuna laban sa COVID nineteen. Kaugnay ito ng Omicron subvariant na J N point one na idineklarang variant of interest ng World Health Organization. Sa panayam ng D Z R H kay Health Undersecretary Eric Tayag, sinabi niyang bumababa na ang proteksyon ng kasalukuyang bakuna laban sa mga bagong variant. Paliwanag ni Tayag, bagamat hindi ganoon kalala ang epekto ng J N point one, mas mabilis itong makahawa kumpara sa mga naunang variant ng COVID.
Isa lamang mutation ang nangyari, so, pero sapat na para mas lubhang nakakahawa po.
Mhm. Mas mas nakakahawa ito, itong J N dot one.
Oh, mabilis makahawa, oo. Kaya lang, katulad ng mga sinundan niyang variant ng Omicron, di gaanong karami na ospital at uh, kinakaya pa ng bakuna natin.
Mm.
Kaya lang ngayon pinag-aaralan dahil sa yung mga bakunang tinanggap natin ay kalaunan, bumababa yung protection natin laban sa mga bagong variant.
Mm.
Dagdag pa ni Tayag, sakaling makabili na ng mga bagong bakuna, bibigyang prioridad sa pamamahagi nito ang mga senior citizen at mga frontliner. Samantala, naniniwala ang kagawaran na hindi pa oras para gawing mandatory ang pagsusuot ng face mask. Pero nag-abiso naman ng D O H na magpa-test kung nakararanas ng sintomas ng COVID at magsuot pa rin ng face mask lalo na sa mga senior citizen at may mga comorbidity. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naging generally peaceful ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon sa Bicol Region. Ang iba pang detalye sa report ni Ruel Saldico.
Balita mula sa Bicol. Naging generally peaceful ito agad naging overall assessment ng P N P Region five sa katapos pa lamang ng pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon sa Bicol. Ayon kay P N P Regional Office Number five Acting Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, nakamit ang matagumpay na assessment na ito sa pamamagitan ng paghigpit ng P N P Bicol lalo sa pagbabantay sa mga tinatahak o tinatao ng lugar kagaya ng mga simbahan at plaza. Samantala, pinuri naman ng kampo ng Crame ng P R five dahil sa accomplishment ng mga kapulisan na kung saan ito ay nasa five hundred sixty-two na mga improvised uh, na mga kanyon o buga ang uh, kabuang bilang na nakumpiska na siyang pinakamaraming nakumpiska sa buong bansa. Nagpasalamat naman si Police Brigadier General Andre Dizon sa papuri na ito na, na bagamat ay kakaupo pa niya ay uh, ng Disyembre bilang uh, direktor ay marami na ang kanyang nagawa lalo na nitong uh, holiday season. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sa kaugnay pa rin na balita, naging mapayapa rin ang salubong ng bagong taon sa probinsya ng Quezon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Benji Antioquia.
Mariing na pinuri ni Quezon Governor uh, Helen Tan ang pamunuan ng Quezon P N P Command sa halos generally peaceful ang uh, pagsalubong ng bagong taon twenty twenty-four. Batay sa report ni Police Colonel Ledon Monte, nakapagtala ang mga hospitals ng uh, nineteen katao na pawang mga minors injured sanhi ng firecrackers. At sinabi pa na sa mga maaga pa silang uh, nakapokus sa pagbabantay para sa mga nagbibinta ng mga paputok kung saan uh, thirty-four operation ang kanilang uh, ginawa ng P N P na nagresulta sa pagkakumpiska naman ng iba't ibang klase ng paputok na umaabot sa halagang uh, one hundred fourteen thousand two hundred sixty-three pesos at nasa twenty-nine katao rito naman ang nahuli habang nagbibinta ng walang kaukulang permit. Samantala, patuloy pa rin na nakaalerto ang P N P sa Quezon hanggang matapos ang Three Kings at wala naman na iulat na may mga naputukan o nagpaputok na P N P ng kanilang mga baril sa Quezon. At higit sa lahat, walang miyembro ng New People's Army N P A ang nagparamdam sa buong lalawigan ng Quezon mula pagpasok ng Kapaskuhan hanggang sa pagsalubong ng bagong taon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benji Antioquia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Posibleng matuloy at mapagtibay na ang Kawayan Act o Bamboo Industry Development Bill sa pagpasok ng third regular session ng Congress ngayong taon. Alamin ang iba pang detalye sa report na ito.
Posibleng mapagtibay na ang Kawayan Act o Bamboo Industry Development Bill sa pagpasok ng third regular session ng Congress ngayong taon. Ang Senate Bill two five one three o An Act Institutionalizing the Bamboo Industry Development of the Philippines na sponsored ni Senator Mark Villar ay isinasapinal na at natatakdang sumailalim sa interpellation ng Senado sa first quarter ng taon. Inaasahan na bubuo ng sariling version ng Senador at Kamara de Representantes sa pagtalakay sa bicameral conference bukod pa sa naunang isinumite sa Office of the President para sa pagratipika sa panukalang batas. Ayon kay Attorney Ken Santarita, presiding officer ng Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, mayroon silang sapat na oras hanggang third regular session na magsisimula sa July para makumpleto ang buong proseso. Ayon naman kay Department of Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Savellano, na siyang Vice Chairman ng Philippine Bamboo Industry Development Council, mabilis na pag-aproba sa Bamboo Bill ang magbibigay daan para maisakatuparan ng kanilang vision sa Executive Order eight seven nine on Bamboo Industrialization. The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Dingdong Dantes at Marian Rivera masayang ipinagdiwang ang kanilang ninth wedding anniversary. Ang mga detalye sa balitang yan ihahatid sa atin ng ating Showbiz Angel.
Ipinagdiwang ng celebrity couple na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes ang kanilang ninth wedding anniversary noong December thirty. Idinaan ng mag-asawa sa kani-kanilang social media account ang matamis na mensahe para sa isa't isa. Sa post ng aktres, inihayag nitong siyam na taon ng pagmamahal, tawanan at walang katapusang pasalamat. Sabay pagbati ng happy anniversary sa kanyang mister na inilarawan ni Marian bilang kanyang walang hanggang biyaya. Habang punong-puno rin ng pagmamahal at pasalamat ang mensahe ni Dingdong kay Marian na hindi lang daw nagsisilbi bilang kanyang asawa, ina ng kanyang mga anak, kundi kanya rin itong kaibigan at syempre leading lady. Ginanap ang Mala Royal Wedding ng Dongyan taong twenty fourteen sa Immaculate Conception Cathedral sa Quezon City. Mayroon silang dalawang anak, sina Zia at Sixto. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas. D Z R H, ito po ang iyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang uh, balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagpapakita ng matibay na pananampalataya at panata ng mga deboto ng Poong Itim Nazareno na makikita sa mga dumalo sa Thanksgiving procession pa lang sa Quiapo, Manila. Hindi biro ang dami ng tao na madadagdagan pa sa patuloy na pag-usad ng mga araw hanggang sa huling araw ng traslasyon. Dito kasi natin mas naipapakita ang tibay ng mga Pilipino pagdating sa pagpapahalaga sa pananampalataya sa kabila ng mga problema at suliranin ng bawat mamamayan sa bansa.
Hiling ko na sana ay maging ligtas at payapa ang tradisyon nating ito hanggang sa pagtatapos ng traslasyon ngayong taon. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Laging tandaan, mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.